So guys, lalagyan na natin ng asukal ang ating kamote fritters para ganito kasi ang style ko, para dumikit agad at hindi siya kumapit yung asukal at hindi magdikit-dikit. Sinasabay ko na siya. Sinasabay ko yung asukal. Tayo lang natin haluin. Kapit na kapit na ang asukal nito mamaya. Kahit ihagis-hagis mo, hindi magdikit-dikit. Ganito yung style ko, uh, direct magawa ng banana cue o kamote cue. Sinasabay ko na yung asukal. Excuse. Haluin lang natin ng haluin para hindi masunog yung asukal niya. Ayan na, kumakapit na yung asukal niya. Kaso medyo matagal to kasi marami yung mantika. Tunaw na yung asukal. Haluin lang natin para hindi talaga masunog. Ayan na, malapit na. Ayan na guys, luto na yung ating kamote fritters. Ito ang sinasabi ko na hindi siya magdikit-dikit. Ayan na.
Wala yung dikit na.
Ayan yung asukal niya. Oh, hindi siya magdikit-dikit. Basta direct mo yung asukal. Pag natunaw na, patayin mo yung apoy para hindi siya magdikit-dikit. Ayan. Ayan na siya.